Hi! Magandang gabi sa inyo mga kananay. Ayan, magluluto ako ngayon ng dinner namin. Dinner pala ng mga anak ko kasi di ako kumakain ng gabi. So, ayan. Ngayon ang iluluto ko mga kananay ay sinangag na kanin na may isda. Kasi since nga na syempre gabi naman na matutulog na tayo. So, hindi na kailangan ng heavy masyado. So, naisip ko, since may tira pa kaming tulingan kanina na tanghali, ilalagay natin siya sa sinangag na kanin para naman ganado yung mga anak natin, kahit simple lang. So, ayan, hintayin natin siya maging brown. So, ayan. Haluin lang natin, hintayin natin siya maging brown. So, ayan na nga mga kananay, naging brown na siya. So, ayan na yung hudyat para ilagay na natin yung ating, ayan, napapansin nyo, tira talaga yung kanina tanghali. So, yung mga anak ko kasi di ko ginawang maselan yung mga bata para at least kahit ano ipapakain natin pwede, di ba? So, ayan. Ayan, mapapansin nyo, yan yung ginawa ko siya, hinimay-himay ko siya ng maliliit yung tulingan natin. Papatoasted natin yung mga kananay para at least mas masarap. So, ayan. Pag na-toasted na mamaya, lalagyan natin ng kanin para mas masarap. So, ayan, hintayin natin ngayon maging toasted mga kananay. So, ayan ang mga kananay, pansin nyo na siya, bali toasted na. So, ang next natin na gagawin ay ilalagay natin yung kanin. So, ayan. Napakasimple ng recipe na to pero alam ko masarap at saka masustansya. Kasi yung mga anak ko pala mga kananay, hindi sila kumakain ng processed food. Yung mga hotdog, wala sila niyan. Hindi sila kumakain. Basta lahat ng klase ng processed food. So, mas okay sa kanila yung mga healthy food. Kaya, simple lang talaga yung mga anak ko. So, ayan, halu-haluin lang natin. So, mapapansin yung mga kananay, napakaganda ng ating mga ayan, niluluto. So, ayan. Pansinin nyo, haluin yung mga kananay yung ating kanin. So, ayan. Ayan. So, ayan. Kasi ang more on na nanonood sa atin, mga nanay. Kaya, instead na guys na lang, makananay na lang tayo, no? So, ayan, mapapansin nyo, napakaganda. Ang next natin na gagawin dyan ay, since nakita nga ninyo na okay na siya, lalagyan natin ng egg. So, para syempre, mas perfect, kumbaga. Simple lang ating recipe, pero healthy po dito mga kananay, ah. So, ayan, pwede yung gawin nyo sa inyo yung mga tira-tira ninyong isda na hindi kayang kainin ng mga anak nyo. Ihalo nyo sa fried rice na tinatawag. So, ayan, instead na pork o kaya hotdog, nako. Iwas-iwas sa hotdog kasi hindi maganda sa mga bata yung mga hotdog na yan. So, ayan.
Ayan, pansin nyo, no? Ipaano muna natin yung egg hanggang sa maluto yung egg sa rice. So, hanggang dyan lang muna. Maya-maya balikan natin. So, ayan mga kananay, ang last nating lalagay ay yung toyo. Hindi kasi ako naglalagay pala ng asin. So, ang ginagawa kong asin, yung pangpaalat natin is yung toyo. So, wala akong bitchin mga kananay, hindi rin ako nag magic sarap. Yan. Brown sugar lang o kaya, pero hindi ako naglalagay ng brown sugar, syempre sa <laughs> fried rice. Dito, ang nilalagay ko lang ay yung soy sauce, kumbaga tinatawag. So, para maging healthy food talaga sila. So, ayan. Napaka-healthy recipe. Ayan, mga kananay, simple lang ating recipe. Nakita niyo naman kanina. Yung tulingan na tira natin kanina na hinimay lang natin. At saka, yung egg, 2 eggs. At saka yung, ayan lang, rice. At saka toyo lang. Ayan, masarap na yung fried rice. Napapansin nyo. So, ayan mga kananay, hanggang dito na lang. Yan yung simple recipe natin ng mga kananay na fried rice.